Hello guys, it's Jenevev Tabili Norrman. Ito guys, yung seedling ko na kamatis. Maliit pa sila. I'm counting them. Parang ito, yung kamatis ko na I'm waiting for them to grow. Okay lang naman sa akin if mamamatay sila. Wala namang problema for me. Madali akong makarecover. Para kasi silang mga bata na inalagaan ko. Tapos, I'm counting for them about mga kamatis sila. Tapos, nag-counts na ako sa kanila. Yung isang seedling kasi, isang kamatis na yun with bunga. Depende na lang yung kung anong, depende na lang ba kung mag ano, ilang, may bunga siya o wala. Kasi namana ko to sa tatay ko, sa lola ko talaga. Sa Pilipina, sa ano ko, sa mother side ko sa Pilipina. Oo. Andito kasi ako sa Sweden eh. Ito yung seedling kong mga sili. Namana ko talaga yan sa kanya. Yung lola ko talaga yung namana ko ito sa kanya. Kasi sa kanya, bulaklak at saka mga gulay guys ba? Katulad nito. Yung nagtanim ako, nagtanim naman ako yung mga bulaklak na seedling, hindi pa man sila tumubo. Ito, tumubo na sila, parang may hope na siya. Tapos, at saka ito, nagtataka sila why I can plant. Hindi sila nabuhayan. Parang namatay lang sa kanila. Kasi namana ko yun sa lola ko eh. Yung lola ko talaga eh, mahilig magtanim nun. Yung lola ko na Pilipina. O tapos Jenevev. Ipinakita ko sa inyo, seedling pa siya guys. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Pinangunahan ko na yung winter namin na spring na. Kasi dito kasi sa bansang Sweden, ano, yung mga tao talaga ganito ang ginagawa nila to fight. Kasi kakaiba talaga kasi dito eh. Nabuhay naman ako, ginaganito-ganito ko eh. Nagtataka na lang yung asawa ko. Ano naman yung asawa ko? Yung half siya, half Finnish, at saka half Swedish. Magtataka ka na lang talaga guys. For me. I will try to be, ano, I will try to be teaching you how to be interesting part of mine. Marami naman akong alam sa pagka ako. I am a talented one. Oo. I-share-share ko lang yun sa inyo. Basta ito na yung nabuhay sa akin ha. Yun lang. Guys, maraming salamat. Bye!